Hi, Jill. Welcome to Break Seven. We have seven questions for you so that your fans can get to know you better.
Okay, kinakabahan po ko ano to. <laughs> Okay.
Anong pangarap ang gusto mo pang maabot?
Well, of course, uh, mabigay ko po lahat sa family ko. Kasi my family deserves so much, especially po yung parents ko, si mama at papa. So gusto ko po mabigay sa kanila lahat. And of course, to inspire more Filipinos. Ayun po.
What is your most expensive collection?
Well, actually, yung mga sports car ko po, binenta ko na po iba kasi naisip ko po parang hindi ganun ka-praktika. <laughs> So, mas nahilig po ako.
Pero nahilig ka sa sports cars.
Pero uh, mas ini-invest ko na po ngayon sa mga lote, ganyan. Kasi parang naka-diaper pa lang po, nag-work na ako. So, sayang naman kung sa car ko lang po igagastos. So, doon po ako sa long term yung mga lote po muna.
What's your fashion style?
Fashion style, ay naku, iba-iba po. Halos every month nag-iiba-iba po ako ng style ko kasi madali po akong mabored. Kasi dahil nga po artistic din po akong klaseng tao, gusto ko po lagi akong may tinatry na bago. Uh, minsan gothic, minsan parang uh, yung fairy core, yung mga ganun po. Minsan yung parang mga elegant looks. So iba-iba po talaga.
At saka sa Japan, iba-iba rin yung outfit mo, di ba?
Iba-iba po. Doon po parang medyo anime.
Sino pa ang gusto mong makatrabaho?
Ay naku, sobrang dami po. As in super dami. If posible po, gusto ko pong makatrabaho lahat. Lahat po ng klaseng artista sa iba't ibang uh, genre po ng acting, comedy, horror, or drama.
Pero sa ngayon, on top of mind, sino yung mga gusto mong makatrabaho in the next two years, ganyan?
Siyempre gusto ko po makatrabaho si Miss Nora Aunor, Miss Vilma Santos, pero gusto ko rin po makatrabaho ulit ang Dong Yan, si Ate Yan and Kuya Dong, kasi last ko po sila nakatrabaho, batang-bata pa po ako. So gusto ko pong ma-experience na makatrabaho po sila ulit bilang dalaga kasi nga po, open po ako dito, bata pa lang po ako, idol ko na po sila. So, ang dami, ang dami ko pong gusto maka-work. John Lloyd Cruz! <laughs> Alam niyo po yung daig kayo ng lola ko?
Mm-hmm.
Parte po ako nun dati.
Mm-hmm.
Ako po yung apo ni Lola Gloria Romero.
Oo.
Ang gusto ko nga po, darating po ako sa point na ako na po <laughs> yung gaganap sa role ni Lola Gloria Romero. So gusto ko po makatrabaho lahat.
If you were to be invisible for a day, what would you do?
Maglalakad po ako mag-isa sa kung saan <laughs> saan. As in mag-isa lang po kasi yun po yung hindi ko masyadong nagagawa. Pero yun po yung nagawa ko po sa Japan din. Pero kung invisible po ako, yun po gagawin ko. As in, maglalakad lang po ako mag-isa, ganyan. Mag-reset lang po ako, ganun. Kasi lagi ko pong kasama either si mama or yung kapatid ko.
Yeah.
Laging meron po akong kasama.
Me time, no? Me time, yeah.
Me time, opo.
Three things that make you happy.
Family? Well, uh, mahabang <laughs> tulog. Masarap na pagkain. And, uh, well, sobrang happy ko po kasi lang talaga pagkasama ko yung family ko or yung friends ko. Or pag nag-perform din po ako. Eh, singing.
May nagpapatibok ba ng puso ni Jillian ngayon?
Well, meron po. Ang pamilya ko <laughs> at ang work. <laughs>
May mga nagpapadala, nagpe-prepare ng mga food mo. How true?
Meron po talaga. <laughs> Ah, yun nga po, sabi ko po, yung isa nagluluto, ah, isa naman po parang magbanggit po ako ng food, andyan na po sa harap ko. So, ayoko nga po mag-assume, baka nga po friendly gesture nga lang po yun. Pero syempre, na-appreciate ko po yun.
Pwede na ba si Jill magkaroon ng relationship?
Ayun nga po yung nakakatawa din kasi yung mga tao po sa paligid ko, sila po yung nagsasabi na pwede ko naman pong enjoyin, magkaroon po ako ng gusto or basta ayun, parang sinasabi po nila, enjoyin po nila yung pagkabata ko, okay lang yung kiligin, okay lang daw po yun. Pero ako mismo sa sarili ko, parang gusto ko rin po uh, more on work. I mean, hindi ko na po, hindi ko na po pinipigilan yung sarili ko na mapasmile or kiligin. Pero syempre po, ang pinaka-pinaka-priority ko po talaga ngayon is yung family and work ko.
Tama.
Eh, sarili.
Tama.
Okay lang naman daw po yun. Pero wag lang daw po yung parang seryoso na gawin ko pong priority agad.
<laughs>
Yun yung usapan namin ni Mama.
Thank you, Jill!
Thank you so much! Thank you so much! Ako po si Jillian Ward at iniimbitahan ko po kayo na panoorin ang Abot Kamay na Pangarap sa G M A Pinoy T V. Visit our website or follow us at G M A Pinoy T V on social media to learn more about how to subscribe.